Maaari mong subukang tumanggi. Magsaya. Maghanap ng ibang usapan, ibang mukha, ibang posibilidad. Maaari kang tumawa ng malakas. Mag-post ng mga kwento na parang lahat ay maayos. Maaari mo pang ulit-ulitin sa sarili mo, ng mahina, na parang sumusubok kang kumbinsihin ang sarili, nakapag-move on na ako. Ngunit alam ng katawan. Kilalang kilala pa rin ng balat ang kanyang haplos. At ang puso. Ang puso ay hindi bobo. Hindi ito marunong magsinungaling. Ginawa mo ang lahat para makalimutan. Ngunit ang tanging nakuha mo ay ang mapagtanto, sa katahimikan na sumunod, na ang damdamin ay hindi umalis. Ito ay tahimik na nanatili ng ilang araw. Parang isang sugatang hayop. Parang isang taong mahal ka sa tahimik, takot na makabigla sa'yo. Masyadong mabagsik, alam ko. Dahil nanumpa ka na lahat ay maayos. Nanumpa ka na sapat ang panahon. Ngunit may mga bagay na hindi ginagamot ng oras. Ipinapakita lang nito. Ipinapakita kung sino ang mahalaga. Ipinapakita kung ano ang nananatili kahit na tila lahat ay nawala. At ngayon, napagtanto mo na mas higit kang nagmamahal sa kabila ng iyong pagsisikap na magpahina, mas lumakas pa ito. Na ang paghihiwalay, sa halip na magpagaling, ay nagpalalalim pa. Parang ang kawalan ay sumigaw ng mga bagay na ang presensya ay tahimik na nagkukubli. Parang ang katahimikan ay mas tapat kaysa sa lahat ng usapan. Sinubukan mong tumakas. Gumawa ng plano. Nagpakabisi sa 1,000 bagay. Pumasok sa bagong rutina. Nagbago ng buhok, estilo, rutina, pati na rin ang paraan ng paglalakad. Ngunit ang alaala, nandyan pa rin. Sa pinaka-absurd na mga detalye ng iyong araw. Sa kape na iniinom mong walang asukal, gaya ng taong iyon. Sa kantang biglang tumutugtog at gumagawa sa iyo na isara ang mga mata para lang hindi masyadong maramdaman. Nasa mga pangarap. Sa mga sandali na nagigising ka na may bigat sa dibdib at hindi mo alam kung bakit. Ang katotohanan ay lumago ang damdamin sa distansya. Parang damo na sumusulpot sa bitak ng semento. Walang pahintulot. Walang paliwanag. Walang lohika. Lumago sa gitna ng kawalan. Sa kakulangan ng haplos. Sa kakulangan ng sagot. At ngayon andyan ka, sinusubukang intindihin kung paano posible na mas mahalin partikular pagkatapos ng lahat. Tumpak pagkatapos na makaramdam na hindi ka pinansin, tinanggihan, at nakalimutan. Ngunit ang tunay na pag-ibig, hindi ito sumusunod sa ating mga utos. Ito ay suwail. At sa parehong oras ito ay tapat.
Nananatili. Kahit na hindi na dapat. Napagtanto mo ito nang makita mong wala ng ibang nakakakita ng mga tingin na yon sa'yo. Nang subukan mong magpatuloy at tila lahat ay mababaw. Malamig. Mababaw. Sinubukan mong magpatuloy. Ngunit napagtanto mong wala ng ibang humahaplos sa'yo ng katulad. Walang ibang tumitingin sa'yo na para bang nakikita ang iyong kaluluwa. Marahil ang isa pang tao ay sinubukan ding kalimutan. Marahil siya ay na-distract din lumabas-labas, sinusubukang magpanggap na ayos lang ang lahat. Ngunit alam mo ang koneksyon na hindi nawawala. Yung patuloy na umaabot kahit sa katahimikan. Yung pakiramdam na nadarama mo kahit hindi mo ito nakikita, naririnig o nahahawakan. Nandyan pa rin. Ito ay kapansin-pansin. Masyadong matindi. Nariyan. Kahit na tila wala. At ngayon nandito ka. Mayroon kang pighati sa dibdib. Ibang-ibang halo ng pananabik, pagmamalaki, at takot. Nagtatanong ka kung dapat ka bang bumalik. Kung dapat mo bang subukan muli. Kung may oras pa ba. Ngunit mayroon ding takot. Takot na masaktan muli. Takot na hindi ka na welcome. At ito ay nagpaparalisa sa'yo. Pinipilit mong mag-ensayo ng mga pag-uusap sa isip. Pinipilit mong magsulat at burahin ang mga mensahe. Pinipilit mong makinig sa mga lumang kanta na nakatagilid ang screen ng cellphone para hindi mapansin ng iba. Ngunit sa loob mo, malinaw na ang pananaw na ito. Alam mong nagmamahal ka. At alam mong hindi ito basta-bastang pag-ibig. Ito ay yaong hindi naglaho. Na hindi naglalaho. Na marahil ay hindi kailanman maglalaho. Sinubukan mo nang maglakbay sa ibang landas. Ngunit ang lahat sa iyo ay patuloy na nag-iisang direksyon. At ito ay sumasalanta sa iyo. Naghihirapan ka. Nasisira ka. Naranasan mo na ba ito? Sinubukan mo na bang pawiin ang isang tao at napagtanto mong mas lalo mo pa silang minamahal? Kung mag-comment, kailangan kong marinig ito. May mga pag-ibig na hindi umaalis. Kahit kailan tayo ay sumubok na bunutin. Kahit na lahat ay nagsasabi na hindi ito nagkakahalaga. Dahil hindi ito tungkol sa kung ano ang tama. Ito ay tungkol sa kung ano ang totoo. Napagtanto mo na ang iyong nararamdaman ay hindi nakasalalay sa presensya. Nakasalalay ito sa katotohanan. Sa koneksyon. Tungkol sa isang bagay na hindi mo maisusulat. At ang pananaw na ito, inaalis nito ang iyong mga paa sa lupa. Pinararamdam sa iyo na para kang isang hangal, minsan.
Ngunit ipinapakita rin sa iyo kung gaano ka kalalim magmahal. Marahil ito ang pinakamahirap na aral, matutunan na ang tunay na pagmamahal ay hindi basta-basta maiiwan. Hindi ito mapapalitan. Hindi ito malilimutan. Marahil, ang nararamdaman mo ay siya ring nararamdaman ng iba, ngunit nagmamaang-maangan lang. Marahil ang taong ito ay natutulog din sa unan na may mga mata na puno ng alaala. Marahil siya rin ay nakakaramdam na mahal ka pa rin niya. Ngunit walang nagsasabi. Walang may lakas ng loob na talikuran ang pride. Mas pinipili ng lahat na magpanggap na matatag, kahit sa kalooban ay nagwawasak na. At nariyan ang katahimikan sa pagitan niyo. Ang pahina na sumisigaw. Ang kawalan na mas mabigat kaysa sa presensya. Ngunit ang pagmamahal, hindi ito nawawala. Ito ay nagiging echo. Nagiging di nakikita ngunit naroon. Nagiging buhay na pangungulila. At habang lumilipas ang panahon, mas lalo mong napapansin ito. Marahil ikaw ang taong labis na nakaramdam. O marahil pareho kayong nakaramdam ng katulad. Ngunit ikaw lamang ang nagkaroon ng lakas ng loob na harapin. Lakas ng loob na mapansin na ang pagmamahal ay naroon pa rin. Nagkaroon ka na ba ng lakas na yon? Naharap mo na ba ang katotohanan, kahit na masakit ito? Ikwento mo sa akin sa mga komento. May mga damdaming lumalaki sa dilim, na sumisibol sa kakulangan, sa kawalan ng pag-aalaga. Parang sumisigaw ang kaluluwa, "Hey, siya pa rin. Siya pa rin." At ang lahat sa paligid ay sumusubok na kumbinsihin ka sa kabaligtaran. Ngunit sa loob, alam mo, dahil hindi mo kayang puwersahin ang koneksyon. Hindi mo kayang palitan ang enerhiya. Hindi mo kayang kalimutan ang kung ano ang totoo. Marahil napansin din ng kabilang panig ito. Ngunit may takot. Marahil naghihintay silang ikaw ang maunang kumilos. Marahil naghihintay sila ng senyales. Marahil kailangan na lang nila ng kaparehong lakas ng loob na sinusubukan mong ipakita ngayon. Nakapansin ka ba? Nilagay ka ng buhay sa eksaktong puntong ito para ipakita ito sa iyo. Hindi ito aksidente. Hindi ito walang dahilan. Ito ay para ipahayag sa iyo ang kailangan mong harapin. Ang mga bagay na tinangka mong itanggi ng mahabang panahon. Ang sigaw ng katahimikan. Sinubukan mo nang lumayo, ngunit doon mo naisip. Kahit na malayo, nanatili ang damdamin. At hindi ito lumiit. Hindi ito tahimik. Bumangon ito ng mas malakas. Mas sumisibol. Mas malinaw. Ang distansya ay hindi nagbura. Ito ay nagbukas. At nandito ka na, dala ang buhay na katotohanan sa dibdib. Ang pagnanais na balikan ang nakaraan. Ang pakiramdam na marahil may pag-asa pa. Na marahil ang pag-ibig ay hindi kailanman nawala. Nagpakatatag lang ito. Naghihintay na mapansin mo. Nandyan ka pa ba?
Kaya huminga ka. Dahil ang susunod ay maaaring mas masakit ng kaunti. Ngunit ito ay magpapalaya sa iyo. Alam mo ba ang hindi sinabi sa iyo ng iba? Na ang isa pa ay sinubukan din. Sinubukan siyang umusad. Sinubukan siyang ngumiti. Sinubukan siyang kumbinsihin na ikaw ay isa na lamang kwento. Ngunit hindi ka ganoon. Ikaw ang uri ng pagkikita na walang kapantay. Hindi mahalaga kung gaano siya nagsikap na umusad. Nakita rin niya. Nakita niya sa amoy ng isang tao na hindi na maalala ang iyo. Nakita niya sa halik na walang lasa. Nakita niya sa yakap na hindi magkasya. Nakita niya na ikaw yon. At ang pinakamasama, nakita niya nang huli na ang lahat para magpanggap. Magpanggap na walang nararamdaman. Magpanggap na hindi mahalaga. Magpanggap na hindi ito masakit. Ngunit ang pagmamataas ay isang masalimuot na bitag. Pinapasuot tayo ng mga maskara. Pinapabalik tayo kahit na gusto nating tumakbo pabalik. At marahil nandyan siya ngayon sa katahimikan. Nakikinig sa parehong musika na pinakinggan niyo ng magkasama. Tinitingnan ang screen na may iyong pangalan na nakasave pa sa contact. Marahil sumulat siya ng mensahe ngayon. Ngunit hindi nagkaroon ng lakas ng loob na ipadala. Marahil natatakot siya na hindi na siya tinatanggap. Gaya ng iyong nararamdaman. Ganyan ang ginagawa ng pagmamataas. Nilalagay ang dalawang pusong handang nasa mode na naghihintay. Naghihinto sa kung anong dapat na buhay. Ngunit, paano kung isa sa inyo ang bumali ng pattern? Paano kung mayroong may lakas ng loob na buksan ang dibdib at sabihin, "Marami pa rin akong nararamdaman. Iniibig pa rin kita. Nais ko pang subukan." Mayroon ka bang lakas ng loob na yon? O hayaan mong masayang lahat para lang magmukhang matatag? Para suportahan ang isang imaheng hindi na nagpapakain sa iyong kaluluwa. Dahil alam ko, ang pinakamahirap na bahagi ay hindi ang makaramdam. Ito ay ang aminin. Aminin na ang damdamin ay nabuhay. Na hindi ito namatay sa paglipas ng panahon. Niwala sa kawalan. Niwala sa sakit. Nabuhay siya dahil siya ay tunay. At ang mga tunay na damdamin ay hindi nawawala. Sila ay nagiging ugat. Kahit nasubukan nating putulin. Napapansin mo na ito ngayon, hindi ba? Napapansin mo na ang ugnayang iyon ay hindi lang basta kimika. Hindi lang basta pagnanasa. Ito ay higit pa. Isang bagay na lumalampas sa pagkakahawak. Isang bagay na nanatili kahit na ang katawan ay wala na. Ito ay tinatawag na pagkakabond sa kaluluwa. At hindi, hindi ito nangyayari sa kahit sino. Hindi ito napapalitan. Hindi ito naglalaho sa bagong relasyon. Hindi ito nawawala sa paglipas ng panahon.
Nananatili ito. Bilang marka. Bilang presensya. Bilang kawalan na nagsasalita. Nararamdaman mo ba ito? Ang kawalang iyon na patuloy na nakikipag-usap sa iyo. Marahil oras na upang tumigil sa pakikipaglaban sa kung ano na ang realidad. Upang tumigil sa paggawa ng parang hindi nararamdaman. Upang tumigil sa pagtakas sa kung ano ang sigaw ng iyong puso. Marahil oras na upang mapagtanto na ang pagmamahal ay hindi kahinaan. Ito ay pagsuko. Ito ay katotohanan. At ang mundo ay puno ng mga tao na mas pinipili ang laro kaysa sa katotohanan. Ngunit ikaw hindi. Mas malalim ang iyong nararamdaman. Mas malalim ang iyong napapansin. Hindi ka kailanman umibig ng mababaw. Kaya't ang sakit ay hindi rin mababaw. Kaya't ang katahimikan ay mas bigat sa iyo. Ito ang presyo ng pagdama ng may kaluluwa. Ng pagmamahal ng may lalim. Ngunit ito rin ang patunay na ikaw ay kakaiba. Kakaiba dahil hindi ka nasisiyahan sa mga kalahati. Kakaiba dahil hindi ka nagtatanim ng kasinungalingan. Kakaiba dahil patuloy ka pang nagmamalasakit. At kung ang isa pa ay kakaiba rin, siya ay makakapansin. Siya ay makaramdam. Siya ay makapag-aalala. Marahil ngayon. Marahil sa hinaharap. Ngunit siya ay babalik. Dahil ang mga bagay na tunay ay bumabalik. Sa isang paraan o iba pa. Bumabalik. Hindi laging may mga bulaklak. Hindi laging may mga paghingi ng tawad. Ngunit bumabalik ito sa katotohanan. Sa isang tanaw. Sa isang kilos. At kung siya ay bumalik, malalaman mo. Dahil hindi na ito masakit. Ito ay tatanggapin. Ngunit hanggang doon. Alagaan ang iyong nararamdaman. Parangalan ang iyong napansin. Huwag bawasan ang kung anong dakila upang umangkop sa mundo ng iba. Hindi ka nagmamahal ng mali. Ikaw ay nagmamahal lamang ng higit pa sa kayang suportahan ng nakararami. At ito ay hindi kahinaan. Ito ay lakas. Nakarating ka sa puntong ito. Binasa mo ang bawat linya na may puso sa palad. Sa dibdib na may paninikip. Sa kakaibang pakiramdam na parang mayroong sumusulat ng eksaktong nararamdaman mo at hindi mo kailanman nailagay sa mga salita. Marahil ito ay dahil walang nakinig sa iyo ng tunay hanggang ngayon. O dahil ikaw ang taong palaging sobra ang nararamdaman. At ang mundo ay sobrang bilis, sobrang maingay, sobrang mababaw. Na ang sino mang nakakaramdam ng malalim ay nalulumbay. Ngunit hindi ka nag-iisa. Hindi ka kailanman nag-iisa. At kahit gaano mo sinubukang takasan ang iyong nararamdaman, kahit gaano mo sinubukan na magpakaabala, magpalit ng damit, ng lugar, ng mga tao, nakapansin ka. Hindi nawala ang nararamdaman. Ito ay nanatili. Tahimik, marahil. Nakatarak, sino ang nakakaalam? Ngunit ito ay nanatili.
Nananatili sa iyong dibdib bilang paalala. Tulad ng peklat na hindi na masakit ngunit patuloy na kumikilos. At ang buong tekstong ito ay isinulat para ipaalala sa iyo, hindi kahinaan ang umibig sa isang taong nawala. Hindi katangahan ang patuloy na makaramdam ng pagkasawi. Hindi ilusyon ang patuloy na maniwala na marahil mayroong bagay pa roon. Ito ay pagkatao. Ito ay presensya. Ito ay katotohanan. Ilang beses mo nang naisip na magpadala ng mensahe at hindi mo nagawa. Ilang beses mong narinig ang kantang iyon at pinigilan ang mga luha para walang makakita. Ilang beses kang nagkunwaring nakapag-move on ka na upang hindi mapahamak. Ngunit ang hindi nakikita ng iba ay ang pinakamalakas na sumisigaw sa iyong kalooban. At ang katotohanan ay inibig mo sa isang pambihirang paraan. Sa isang ganap na paraan. Sa isang paraang hindi umaangkop sa mga tuntunin ng mabilis na paglimot at mga instant na palitan. Kaya't ito ay sobrang sakit. Kaya't hindi ito nawawala. Dahil hindi ito basta anong nararamdaman. Ito ay isang bagay na iyong napansin sa kaluluwa. At kapag ang kaluluwa ay napansin, hindi mo maaring magkunwari. Sasabihin sa iyo ng nakararami na kalimutan mo na. Na magpatuloy. Na magbigay ng puwang para sa bago. At sinubukan mo nga. Ngunit may mga bagay na hindi mapapalitan ng bago. May mga tao na hindi kayang burahin ng panahon. May mga koneksyon na hindi naputol. At ngayon nandito ka, na may pangungulila na parang nakadikit sa mga buto. Ang pagnanais na bumalik sa mga bagay na magaan. Ang pakiramdam na parang mayroong iyo na nandyan pa sa kabila. Marahil ang iba ay nakakaranas din ng ganito. Maaaring napapansin din niya ang parehong bagay ngunit hindi alam kung paano kumilos. Maaaring pareho kayong namumuhay sa parehong pangungulila, ngunit magkakaibang maskara. At maaaring ang lahat ng kulang ay tapang. Tapang na sabihin, iniibig pa rin kita. Hindi kita nakalimutan. Sinubukan ko lang na magtagumpay sa iyong pagkawala. Ngunit sino ang magkakaroon ng tapang muna? Ikaw. Siya. O magpapatuloy ba silang dalawa na naiinip sa takot at hayaang mawala ang kung ano ng totoo? Ngayon ang oras para magpasya ka. Magpapatuloy ka bang tanggihan ang nararamdaman mo para lamang mapanatili ang pride? O igagalang mo ang pinakapayak sa'yo? Maaaring hindi mo kailangan gumawa ng kahit anong hakbang ngayon. Hindi magte-text. Hindi hahanap. Hindi manlilimos. Ngunit kailangan mo, igalang ang nararamdaman mo. Huwag bawasan. Huwag ipagwalang bahala. Huwag itagong. Naramdaman mo kasi ito ay totoo. At ito ay sapat na malaking bagay. Kung sa anumang sandali, habang binabasa ito, sumikip ang dibdib mo. Kung pinikit mo ang iyong mga mata sa katahimikan at naalala ang taong iyon. Kung sinabi mo ng mababa, iyan na, alam mo na. Hindi ka nag-iisa sa pagmamahal.
Hindi ka nararamdaman ng walang kabuluhan. Hindi ka nakausap ng walang halaga. Ang distansya ay nagpakita lamang sa iyo ng kung ano ang hindi kayang isigaw ng pakikipag-ugnayan. Nandyan pa rin ang pag-ibig. Hindi sa mga social media. Hindi sa mga mensahe. Ngunit sa isang lugar sa pagitan ninyong dalawa. At ang oras. Hindi ito naglalaho. Ito ay nagbubunyag. Ngayon, huminga ng malalim. Isara ang mga mata. Maramdaman ang presensyang hindi nakikita. Ang enerhiya na patuloy na pumipintig. Ang etyo ng kung sino kayo dati. At nang maaaring maging muli. Ngayon, sagutin mo ako, nakarating ka na ba sa ganitong pagmamahal? Isang pagmamahal na kahit ang distansya ay hindi nakapagbura. Magkomento dito sa ibaba. Ikwento mo sa akin ng totoo. Nang may lalim. Nang may tapang. Babasahin kita. At hindi lang ako. Marami pang ibang tao ang nakakaranas ng eksaktong nararamdaman mo at nag-iisa dahil dito. Ngunit dito walang kailangang magpanggap. Dito, maaari mong maramdaman ang kahit ano. Kaya't magkomento ka. I like ang video na ito kung tinamaan ka sa isang parte ng iyong puso na hindi mo alam na masakit. Mag-subscribe sa channel para hindi mo ma-miss ang susunod na mensahe na mas makakaugnay pa. Hindi nagtatapos ang pag-uusap na ito rito. Sa susunod na video, pag-uusapan ko kung kailan ang kawalan ang nagiging dahilan upang ipakita ang tunay na pwesto ng isang tao sa iyong buhay. At bakit ang ilang ugnayan ay lumalago lamang kapag sila ay malayo. Huwag mong palampasin ito. Naghihintay ako sa iyo roon. Ngunit ngayon, ikaw na lang kasama ang iyong sarili. Huminga. Pansin ang mabuti. Ramdam. Pahintulutan. At tandaan, ang tunay ay hindi kailanman malilimutan. Maaaring manahimik. Ngunit nananatiling buhay. Sa loob. Dito. Kasama mo.